Hello, Gemini! Gemini, Gemini, welcome sa aking channel, no? So, pagpasensyahan niyo na po kung matagal akong hindi nakapag-upload. Ako'y may inayos lang. No, inalign ko lang yung sarili ko and uh, naging mahirap yung proseso sa akin, uh, physically, emotionally, mentally, and spiritually, no? Pero ito ngayon, buo na ulit, no? At nandito na yung presensya ko, dala-dala yung mga message, no, for healing or yung spiritual journey ninyo, no? So, kunin natin yung uh, message mo ngayong full moon, no? Full moon in Scorpio, no? And uh, this is also a timeless reading, ha, na kung kailan mo panood tong video na ito is pwedeng doon ka pa makaresonate, no? So, since uh, Scorpio is a house of, nasa eighth house siya, house of darkness and house of secrets. So parang uh, mm, kailangan natin makita kung ano yung uh, dapat maging klaro sa'yo, yung closure o yung uh, kailangan harapin mo, no? Yun na, uh, Gemini. Okay, King of Swords, Gemini, no? This time is kailangan mong ano, uh, kailangan mong manindigan sa sarili mo, no? Yung uh, masyado kang, may dalawa akong nakikitang uh, sitwasyon dito, Gemini, no? Masyado kang bossy, no? Pwedeng hindi ka agad nakikinig sa ibang tao, ganyan. Masyado kang naninindigan dun sa alam mo, paniniwala mo, or yung pagkakakilala mo sa sarili mo, no? To the point na parang minsan is hindi na ah, naaayon yung resulta, no, ng sobrang confident mo sa sarili mo, ganun, no? Or uh, masyadong hindi ka, masyadong yung advice mo is uh, ipinipilit mo para sa ibang tao. Yun yung isang nakita kong sitwasyon dito na sinasabi ng card, ha, King of Swords, no? Pero ang sinasabi naman ng iyong higher self, no? Ano ba yung ipinararating sa'yo ng higher self, ng liwanag ng buwan ngayon? Pero alam mo kasi, kailangan ditong manaig yung uh, respeto, pagmamahal at pagkakaunawaan ngayong, uh, ngayong full moon, no? Sa kabila kasi ng uh, pagiging bossy mo or yung paninindigan mo para sa sarili mo, no? Or paninindigan doon sa mga paniniwala mo, is uh, may pagmamahal ka pa rin naman, no? Para dun sa mga nasa paligid mo, no? Hindi naman yung tipong dahil hindi mo sila pinakikinggan is wala ka ng concern sa nararamdaman nila or parang hindi mo pinapahalagahan yung kanilang mga advice. Hindi ganun, no? Kaya nga sinasabi dito ng ano eh, ng, ng uh, iyong higher self, ng iyong guides, no, ng iyong mga angels na um, respetuhin mo pa rin sila, na magkaroon ka pa rin ng yung ano, yung pagmamahal is comes with respect, no? Na yung uh, kahit yung simpleng pakikinig o yung simpleng ano, yung hindi mo pagsaway muna sa kanila or pambabara. Ganun, is sign of respect yun. Again, ha, yung kung ano lang po ito ha, general collective reading. No, so kunin lamang yung makaka-resonate at iwan yung mga hindi makaka-resonate sa inyo. Isang tabi yun, no? Kailangan dito manaig yung pagmamahal, no? Na yun ang sinasabi dito ng card, no? Magkaroon ng harmony na yung tipong kahit na kilala mo yung sarili mo, meron kang gustong sabihin, no? Pero hindi sagot yung pambabara or hindi sagot yung hindi mo na pakikinig or hindi pang sang-ayon, no? Pwedeng tahimik na lang muna, pwedeng uh, pakinggan mo lang yung sinasabi nila, no? Hindi mo naman kailangan na supuhin, no, yung mga uh, suggestions nila sa'yo. Yan yung sinasabi dito ng cards, no? Kailangan ditong ma-maintain is yung harmony, yung kapayapaan, no? Yung pagmamahal, yung... Kasi minsan kapag ka gano'n na parang feeling mo overwhelming ka na talaga sa sarili mo, eh, masyado ka na naninindigan. Hindi mo kasi minsan naiisip, no, na baka pwedeng nasasaktan mo na yung mga tao sa paligid mo. Simpleng ganun lang na bagay, di ba? Kahit wala ka naman sanang intensyon na saktan sila, pero hindi, ano, yung ganong, ano nila, yung perception or pananaw nila sa'yo is nasasaktan mo na sila. So, kailangan nga ditong manaig yung respeto, pagkakaintindi, or uh, balanse. Ganon, no? Yun yung sinasabi dito sa'yo ng card, Gemini. Alam mo, kaya ka natitrigger eh, kaya ka parang uh, ang lakas ng self-confidence mo. No? Na bakit ka naniniwala sa sarili mo, no? Kasi klaro kung ano yung gusto mong mangyari. Klaro kung ano yung gusto mong makamit, no? Yung ma-achieve sa buhay, no? Masyadong klaro yun sa'yo. Pero sinasabi dito ng card is, ah, Alam mo, ano pa lang naman yun eh, uh, malamang yun sa inyo ha, nasa isip mo pa lang naman yun eh, kumbaga hindi mo pa nakukuha lahat. Yung iba siguro nakukuha mo, nakukuha mo, pero hindi siguro one hundred percent is hawak kamay mo na, no? Ganun, no? Kaya nga siguro nandito sila minsan nag-a-advise sa'yo or minsan na parang uh, gusto ka nilang tulungan, pero parang baka sa'yo is merong misunderstanding nga sa part mo na parang hindi sila nakakatulong, ganun, or iba yung tingin mo. Pwedeng hindi sa hindi nakakatulong, pero parang iba yung uh, dating nung mga ino-offer nila sa'yo. Which is, uh, sinasabi ng card nga dito, Gemini, na itong mga ano mo kasi, itong mga trigger mo na ito is uh, wishful thinking pa lang naman, no? Mga ano pa lang naman, hindi naman yan one hundred percent is hawak mo pa, no? Again ha, ito yung sinasabi ng card ha, no? And uh, dahil siguro na klaro, kasi nga King of Swords eh, klaro sa'yo yung authoritarian ka, no? Klaro sa'yo yung gusto mangyari, yung nasa isip mo na dapat mangyari, is nakakapag-daydream ka na align ka lang dapat doon sa gusto mong makita, ganun. Eh, minsan ganun kasi eh, no? Yung uh, gusto mong mangyari is uh, hindi naman lumalabas minsan na yun yung uh, ano, yun yung outcome, di ba? Minsan nga kaya nagko-cause ng delay eh, pero di ba yung yung outcome niya is uh, mas sobra pa dun sa hinihingi mo, di ba? Bakit? At anong kailangan mangyari para ma-achieve mo yun? Yung pagmamahal, respeto sa kapwa, yung pag-intindi, ganun, no? Yun yun eh, kahit na minsan maganda naman yung ano mo, yung intention mo para ito sa, para rin, hindi naman self-centered yung hinihingi ko sa buhay, hindi naman self-centered yung, uh, hindi naman makasarili na para sa akin lang yung mga gusto kong mangyari sa buhay, kaya ganito na parang ayoko makinig ng mga suggestions ng mga nasa paligid ko, no? Pero kasi, para rin naman to sa lahat. Pero minsan kasi hindi yun yung ano eh, hindi yun yung outcome eh, ng mga hinihingi mo. Which is, alam mo, is uh, yun yung tinatawag na soul alignment. Maybe kapag na-achieve mo yung isang bagay na yun, is uh, pwedeng makakaapekto ng hindi mabuti para sa'yo, or medyo, medyo, diba, yung soul purpose mo is hindi mo na makikita yung satisfaction, yung contentment, no? Kapag once na makuha mo yun, di ba, hindi yun magbibigay ng ganun clarity para sa'yo kapag narating mo na yung posisyon na yun. Kaya nga, pinagigitnaan dito ng the lovers, no? Yung pagmamahal, respeto, at pangunawa, yun yung sinasabi ng, ng card dito.
So, dapat mong i-release dito, Gemini, is uh, yung paghingi mo, no? Yun nga, yung kakasabi ko lang kanina, tingnan mo, yung alignment na yung eto yung gusto kong ma-achieve, eto yung klaro sa isipan ko na dapat mangyari, no? And ito dapat yung dapat na mangyari, no? Halimbawa, humingi ka ng isang, ng isang aso or pusa, dapat puti, makapal yung balahibo, no? Ah, humingi ka ng isang pusa or aso doon sa kaibigan mo na alam mong may hayop na manganganak, yung pusa or aso nila is manganganak. Pero sabi mo, gusto mo is uh, basta kulay puti, maamo yung mukha, makapal yung balahibo, ganyan, may maliit na tenga, may pink na ilong, ganyan. No? Eh kaya lang nung paglabas nung, nung nanganak na yung alaga ng kaibigan mo is hindi naman ganun yung lumabas. Ang lumabas is kulay orange, no? Hindi ganun ka-pink yung ilong, yung ganun, no? So, i-ano mo daw, yung expectation yun in short, expectation, no? So, minsan, alisin mo yung expectation, i-release mo yung sobra-sobrang expectation mo doon sa hinihingi mo, no? Hindi naman kailangan maging perfect eh, yung outcome. Ang kailangan dito is aligned ka. Ito, sinasabi ng The Lovers. Ang kailangan dito is in peace ka. Yung meron kang peaceful and harmo- peaceful and harmonious yung hinihingi mo, no? I-align mo yung sarili mo doon sa hinihingi mo. Ganon, no? Hindi yung uh, kapag hiningi mo yung ganitong bagay, isa excited ka masyado, hindi ka na makatulog. So, wala pa rin alignment yun kahit excited ka, hindi pa rin yung balance, no? Na ano na yun, na nasusuppress na yun yung iyong emotion, yung iyong mentality, na imbalance na, hindi ka na nakaka-focus sa ibang routine mo sa buhay, no? Ganon yun, Gemini. No, yun yung sinasabi ng card. Kaya nga, ano dito, bumabalanse yung The Lovers card, no? Ito yung sinasabi ng iyong soul message, yung higher self mo, no? Na yung ano, magkaroon ka ng contentment or harmonious, peaceful, yung proseso ng hinihingi mo, no? Huwag yung hinihingi mo yung ganitong bagay na, Lord, please, please, napakabuti ko. Sinisigawan mo na talaga si Lord. Excuse me, si universe, no? Naririnig ka naman ni, ni universe eh. Kaya lang, ang kailangan mo is yung ano, alignment ng iyong vibration, no? In peaceful ka nga, in harmony ka, no? Doon sa mga dapat na gusto mong mangyari, no? Yun. Para ma-achieve mo yun, para makuha mo yun, no? Kasi natitrigger ka eh, gusto mo ng parang perfect, no? Perfect sa iyong paningin, ah. Hindi naman pag sinabing perfect is yung definition kasi ng perfect is based yon sa kung anong uh, preference mo. Ganun yun, Gemini.
So, alam mo, wow, ang ganda. Alam mo kung ano yung magiging pagbangon mo, yung uh, rebirth mo, yung bagong, pwedeng itong bagong ikaw ito eh, no? Yung bagong ikaw is, uh, pag nakuha mo yung alignment, yung rhythm, no? Yung law of rhythm, no? Yung batas ng ritmo. Pag sinabayan mo na lang yung agos ng, ng buhay, no? Kahit ano pa yung sinasabi ng nasa paligid mo, kahit ano pa yung, uh, kahit ano pa yung sitwasyon mo na nakakasagabal or hindi ka komportable doon, alam mo, magiging King of Cups ka eh, no? Ito yung bagong ikaw na mararanasan mo matapos yung mahabang proseso, matapos itong mga pinagdadaanan mo ngayon, no? Yung emotionally balanced ka, kasi nga, bibiruin mo, Gemini, from King of Swords, naging King of Cups, di ba? Laking opposites. Yung swords kasi, swords sa tarot, alam nyo ba, is ano yan eh, society in conflict. Yung mahilig yan sa conflict, mahilig yan magbigay ng, mahilig yan mag ano, <laughs> mahilig yan parang, yung iba, makipag-away, pero maganda itong King of Cups naman, no? Positive card naman yan. No? Pero yung air element kasi yan eh, no? Yung mahilig nga na gumawa ng mga scene, mga senaryo, mga ganyan. No? From mahilig ka sa gumawa ng senaryo, to papunta ka doon sa control mo na yung emotion mo. Di ba ang gandang gift? No? Yung hindi ka basta-basta nagre-react. Yung nafe-feel mo yung pinagdadaanan ng ibang tao. Yung nakakapag-react ka, hindi based doon sa naiisip mo. So, sa mental clarity. Kundi nakakapag-react ka based sa emotion kasi meron ka ng empathy. No? Meron ka ng yung simpatya na nararamdaman mo, no? Or nailulugar mo yung uh, sitwasyon nila sa sitwasyon mo. So, ganun ka na ngayon mag-isip based sa emotion. So, yun yun, Gemini. Yun yung bagong ikaw. Ito yung tinuturo sa'yo or sinasabi sa'yo ng full moon in uh, Scorpio. No? So, yun lang. Yun yung message mo for this full moon ngayong May. No? Ngayong uh, full moon in Scorpio. Pero, ikaw pa rin ang may hawak ng sarili mong kapalaran. Pwedeng magbago ito. Energy is fluid. Pwedeng magbago ito based sa iyong intention. Kung align ba yung intention mo, pure ba yan, based doon sa ginagawa mo. Okay. Sige, thank you. Bye.